Welcome back po sa ating lecture room. Ang pag-usapan natin ngayong araw na ito ay about sa agricultural tenant. At ang tanong po, Attorney, ito pong agricultural tenant, pwede ba itong patalsikin? Okay, so yun po ang mga katanungan ng ating mga subscribers and in-adjust ko lang into one simple question kung pwede ba silang patalsikin at paano ang proseso. Okay, so ito pong tenant, itong agricultural tenant natin, meron po ito silang tinatawag na security of tenure. Yung pong ibig sabihin niyan, yung seguridad sa panunungkulan bilang agricultural tenant. That is provided po ng batas, no? Meron silang security of tenure. Ngayon, gusto mong paalisin itong tenant. Pwede po ba? And the answer is yes. Meron po tayong mga tinatawag nating legal na batayan sa pagpatalsik ng agricultural tenant. Ito po ay nakasaad sa Section 36, Republic Act 3844. Okay, number 1. Sa pangkalahatan, ang pagkabigo sa pagsunod sa kasunduan ng kontrata, maliban na lamang kung dahil ito sa kaganapan na hindi kontrolado. Okay, so kung hindi po sumunod sa kasunduan ng kontrata ang agricultural tenant doon sa may-ari ng lupa, kasi meron nga silang leasehold agreement, di ba? Na-discuss ko sa inyo na wala na po tayong tersera, yung sharing of crops. That is void against public policy, abolished na yan ng batas natin na Republic 3844. Meron na tayong tinatawag na agricultural leasehold tenancy. So, itong agricultural tenant, agricultural lessee po yan sila. Nagre-renta po yan. No? Okay. So, sa pangkalahatan po, ang pagkabigo sa pagsunod sa kasunduan ng kontrata, maliban lang po sa kaganapan na hindi kontrolado. Ano po ba yung mga kaganapan na hindi kontrolado? Ito po, tinatawag nating force majeure, no? Minsan, hindi na nasusunod ang kontrata dahil sa mga acts of God and acts of man. Ano ba yung acts of God? Yung mga lindol, bagyo, lalo yung Ondoy, binagyo tayo sa Ondoy, yan, yung Typhoon Pablo, halos na ubos ang mga pananim, almost all na pananim sa Davao Oriental at Del Norte, naapektahan at nawala. Itong COVID, it is considered as isang kaganapan na hindi kontrolado. Hindi natin alam kung act of God or act of man, but still it is a force majeure. Yung pagbaha, sunog, yan po yung mga bagay na pwede pong maging dahilan na kung hindi man nakamit ng agricultural lessee or tenant yung kasunduan sa kontrata, eh may exempt siya dahil nga dito sa force majeure. Okay, number 2, ground or legal na batayan.
Okay. Pagtanim ng tenant ng mga tanim na hindi alinsunod sa usapan o paggamit sa lupa sa ibang pamamaraan. Ayan. So, ang usapan is that magtanim ng palay or ng mga other crops, like for example, vegetables, pero ang <laughs> tinanim niya ay itong corn. Hindi naman pwede. Itong mais, bawal. Itong pagtanim ng tenant ng tanim na hindi nila napag-usapan o napagkasunduan ng may-ari ng lupa, eh major violation po ito. Unless kung may exception lang po doon o ma-prove niya na yun naman talagang usapan din namin kung sakaling mag-fail yung ibang other crops, intercropping, pwede ko itong itanim. Ayan, no? But definitely, kung matigas ang ulo niya at gusto talaga niya itanim kung anong gusto niya itanim at hindi siya sumunod sa kasunduan, yan po ay bawal at isang batayan sa pagpatalsik ng isang agricultural tenant or paggamit sa lupa sa ibang pamaraan. Instead na gawin niyang for agricultural purposes, ayun, naglagay ng tindahan. Meron pang inuman. So, ang panahon niya na igugol niya sa lupa, na-concentrate siya dito sa tindahan. Benta siya ng load. Ano bang benta dito? May yelo raw. Meron pang drinks, inumin, lahat. So, ito po ay ground sa pagpatalsik ng isang agricultural tenant. Alright. Ano pang mga batayan sa pagpatalsik ng isang agricultural tenant? Okay, number 3. Ang di pagsunod sa tamang gawain ng pag-agrikultura. Ito po tinatawag nating proven farm practice. No? Kung narinig niyo na yan. Ang definition po nito ay these are sound farming practice which have attained general acceptance through usage or are officially recommended by the DAR. So meron po tayong mga proven farm practices na talagang sinauna pa ng ating maninuno. Yun ang ginagawa natin at epektibo sa pamamaraan ng agrikultura. Or yung bang rekomendado ng Department of Agrarian Reform dahil ang DAR ang kawani ng gobyerno na tumutulong sa mga farmers, no? And sila po yung nagpo-provide o nagre-recommenda kung ano yung mga proven farm practices, no? Example niyan is of course yung organic farming at saka iba pang mga bagay, yung paggamit ng compost, paggamit ng mga pataba na hindi masama, hindi yung fertilizer na delikado. Meron tayong tinatawag na organic fertilizer, no? Ngayon, may nakita ako sa internet yung proven farm practices na maganda. Dito sa greentumble.com, no? 10 itong nilagay nila. Eh, hindi naman ako farmer, pero baka makatulong. Pinost ko <laughs> na lang din dito. Baka gusto nyo i-check. I-click rin nyo yung link niya, no? greentumble.com. Alright.
At ano ang pang-apat na batayan sa pagpatalsik ng agricultural tenant? Ito po, pagkasira ng lupa o ang malaking kabuuan nito dahil sa kasalanan ng tenant or agricultural lessee. Take note, kasalanan niya or negligence, no? Katangahan, oh, yun nga. So, ano ba yung dahilan bakit nasira <laughs> itong lupa na ito? Ang lupa or ang malaking kabuuan nito, let's say mga 75% or 80%. So, ibig sabihin yung 20%, hindi na yun income generating for purposes ng farm produce, no? Dahil nasira ito sa kapabayaan, katangahan, kasalanan, or negligence ng agricultural tenant. Kasi mainam po kasi sana, maggamit tayo ng compost, tapos meron tayong mga pananim na gamitin natin ng irigasyon, kailangan ng tubig, no? Tsaka yung chemicals na ganito, wag gamitin yung mga harmful chemicals, pesticides, no? Na nakakasira sa lupa at tsaka even din sa magko-consumers, yung mga consumers katulad natin, yung bibili ng mga gulay, sobrang <laughs> masyadong pesticide na harmful, no? So, ito po, isa sa mga batayan sa pagpatalsik ng isang agricultural tenant, no? Yung pagkasira ng lupa o ang malaking kabuuan nito dahil sa kasalanan ng tenant or agricultural lessee. Okay, let's go to number 5. Number 5 na batayan, itong di pagbayad ng renta, no? Maliban kung nasira ang mapananim dahil sa mga kaganapan na hindi kontrolado, yung force majeure. Rent po, kasi nga sabi nga natin, agricultural leasehold tenancy na tayo. So you have to pay rent, no? And napagkasunduan po yan, nasa kontrata po yan. At may guidelines po tayo kung hanggang saan po ang renta niya for each per year, no, or per month, depending upon their agreement. Usually per year yan because binibase po yan sa crops na maani, no? So meron pong agricultural leasehold tenancy at wala na po tayo yung tersera, yung agricultural tenancy, yung magbibigay ng share ng crops, wala na po yon. It's against public policy. At kung meron pa po ganyan, automatic po yan, sabi ng batas is that converted na po ito into agricultural leasehold tenancy. Automatic conversion po siya. So, what if kung nasa sitwasyon kayo na ganyan, nasa tersera pa kayo or sharing of crops? Ang sabi ng batas, converted na ito. Eh gusto nyong establish ngayon na ang agricultural leasehold tenancy ninyo. Madali lang po. Punta po kayo sa, file po kayo ng provisional determination of the agricultural leasehold payments, no? In accordance with the Agricultural Leasehold Tenancy Law. Doon po sa DARAB, ipapile niyo yan. Patulong na rin kayo sa mga DAR lawyers doon, no? They will file it. And they will file a petition in DARAB and yung owner ng lupa, ipapatawag yan. At ide-determine doon kung magkano ang renta nila. Dahil nga, wala na pong tersera at automatic na po converted into agricultural leasehold tenancy. Ayan.
Alright, so ito sa hindi pagbayad ng renta, eh, maliban kung nasira ang mga pananim, no, dahil nga sa force majeure, pero hindi ibig sabihin hindi ka na magbayad. Like, katulad naman din sa residential and commercial and yung mga industrial leases, yung mga residential, commercial na nagrerenta. Nung panahon ng COVID, hindi ba sinabing libre na ang rent ninyo? Ang sabi lang ng batas is that yung sa Bayanihan Act is that eh, pwedeng bayaran nyo into staggered payment, no? Spread into 6 months. Yun man ang sabi. Pero ibig sabihin, ang pagbabayad ng rent is kailangan nyo pa rin bayaran. Ganito rin po sa agricultural tenant, no? Agricultural tenant na tinatawag nating agricultural lessee. Kailangan magbayad ng renta. Kung hindi makabayad dahil may mga sira, maabot ng 75% or more ang value ng crops na nasira, okay, hindi ka patalsikin. Tapos yung rent, bayaran mo, pero gawa natin ang paraan kung paano bayaran ng dahan-dahan yan. Ay, siyempre, of course, lugi ka rin. Lugi rin ako. Same man tayo. Kasi you have to pay me rent. Kung hindi ka magandang ani mo, hindi rin ako mababayaran ng renta. Okay, so, pagdating po sa panahon, deadline ng payment, okay, huwag po kalimutan, keep calm and pay your rent. Bayaran po niyo yung renta niyo. Obligasyon niyo yun eh. Gusto niyo maging agricultural leasehold tenant, then you have to pay your rent. Okay, huwag pong pasaway. <laughs> Alright, sige. And then, itong ika-anim, sabi ng batas, under Republic Act 3844, Section 36, sabi dito, ang conversion ng lupa, no? Conversion of the land for residential, commercial, or industrial purposes. Now, the question is, pwede po ba i-dispossess or paalisin ang isang tenant dahil i-convert na ito for residential, commercial, industrial? And the answer is yes. Pero po, hindi po yun basta-basta. Kasi baka isipin kasi ng landowner, gagawin niya dahil, ay, ko-convert ko na ito ng residential, commercial, or industrial. Hindi po. Meron pong proseso. Talagang mag-show ka ng proof na pwedeng i-convert ang property mo. Kasi baka hindi siya viable for conversion kasi baka for purposes of agricultural lang talaga siya. So you have to present proof bago po natin madispossess or matanggal po ang tenant doon sa property ninyo na gusto nyo i-convert. You have to prove that. And we will discuss that. Medyo madigo usapan, no? At paano mangyayari doon sa tenant? Ano gagawin mo? I-dispossess mo. Legal dispossession ang tawag niyan. So, what will you do to the tenant? Meron din po kayong obligasyon, which we will discuss on the next episode. Alright, but for now, kailangan maintindihan ninyo na conversion of the land for residential, commercial, industrial, yes po. Isa po sa mga legal na batayan sa pag-dispossess or pagpatalsik ng isang agricultural tenant. Now, merong always na tanong ganito.
Kami na ang ng pamilya ko or ako mismo ang magtatanim na tatanim sa lupa at gagamit dito sa lupa ko. Ayan ang sinasabi ng landlord. No? No. Yan ang sinasabi ng landlord. Now, ang question is that okay? Ang sabi ng farmer, what? <laughs> What the? <laughs> So, yes, sabi niya, gusto ko nang maging farmer eh. Alam mo, talagang ano ko yan eh, dream ko yan noon maging <laughs> farmer nung unang panahon pa. Now, nung Congress kasi, nung enact nila itong Republic Act 3844, August 8, 1963, kailangan lang pong bayaran ng disturbance compensation itong farmer tenant. Pwede yon. Pag kami na ang pamilya ko ang magtatanim at gagamit ng lupa, ayan, pwede yun noon under Republic Act 3844. Kaya lang, inamendahan po ito noong September 10, 1971 ng Republic Act 6389. At dito sa batas na ito, na-abolish na po yan. Hindi na po yan siya ground para ma-dispossess or ma-eject ang isang tenant. Yung kami na ang gagamit ng property, hindi na. Ibig sabihin niyan is that that is no longer allowed. Okay? So, next meet, I will discuss to you the episode on disturbance compensation. Medyo maganda ang discussion doon and I hope you will stay tuned. Now, if you're new here in this channel, please do not forget to subscribe and hit the notification bell for future video update. As usual, I would say thank you, danke, sukran, at maraming salamat po. See you again next time.